Have a nice day everyone! So ito guys, kumakain daw siya nakasabay ang kanyang mga alagang aso sa isang mesa lang. Parang hindi ata tama yun. But before we continue, let me give you a brief story. So ito na nga guys, itong ating kababayan na nag-message sa atin. Siya po ay first timer na mag-O F W and as of now, siya po ay mag three months pa lang sa kanyang mga employer. And wala daw po kasi siyang experience sa pag-aalaga ng bata kasi nga daw po single pa siya. Even sa mga elderly, wala din daw siyang experience. Kaya nung nag-apply siya na mag-O F W at ang offer nga sa kanya sa pagiging helper, ay eh, meron din siyang alagaan na mga, na mga aso kasi dalawang aso daw po pero maliit lang. Pumayag na siya kasi ang akala niya po daw ay ang pag-aalaga ng aso dito ay parehas lang sa Pilipinas. So ito na ang message niya. Ate, buti may content ka na ganito para maging aware yung iba na gusto may alaga na mga aso. Kasi kung napanood ko yung content mo na ganyan, hindi ako pipirma sa aking employer. Nagulat po ako na ganito pala ang ginagawa. Pero yung sinabi mo po parang kulang kasi ako, pin-, kumakain ako, nakasabay ko sa isang mesa ang aking mga alaga. Tinanong ko siya, pati ba yung employer mo ay kasabay niyo din sa isang mesa? Sabi niya, hindi po, magkahiwalay kami ng mesa. So, ibig sabihin, yung employer niya nasa kabilang mesa at siya ay kasabay niya yung kanyang mga alagang aso. Kasi daw po, sabi niya, na baka daw po malulungkot din daw po kasi, nalulungkot din siguro ang ibig sabihin niya. Baka daw po kasi malungkot yung kanyang mga alagang aso kapag walang kasabay. So sabi ko sa kanya, <laughs> ah, hindi ko, hindi ko naman sinabi, kasi ang sabi sa akin dapat daw po sana madagdagan ko yung kinontent ko na ganon. So sabi ko sa kanya, hindi ko pwedeng sabihin yung ganon na nakaka-, kasabay sa pagkain sa mesa. Kasi kako, sa mga nakausap ko, mga natanong ko, wala namang ganyan na kasabay nila sa <laughs> isang mesa. So kaya sabi ko, nag-content ako dun lang based sa mga napagtanungan ko kung anong ginagawa sa kanila at nakikita ko. Pero kako ikaw, kakaiba naman kako yung employer mo kasi nga, bakit kailangan mong sumabay sa isang mesa? Eh kung gusto din pala ng ganun, eh di sana sabay-sabay na silang lahat pati yung amo, di ba? Pero siguro kasi nga, na, nagigets ko yung point niya na kasi nga kahit ano pang ka, kahit gaano pa kamamahalin yung kinakain ng mga aso, aso pa rin yan, animals pa rin, di ba? Iba yung hininga nun. Kahit pa sabihin yung ibang mga tao merong hindi kagandahan ng amoy, ng hininga, pero iba pa rin yung hininga ng mga animals, di ba? Ng mga hayop. So, ganon. So, sabi niya, Makakahanap na kaya ako agad kapag ano, kapag maghanap ako ng amo. Pero hindi pa sa ngayon. Siguro tapusin ko ang anim na buwan kasi ang dami ko pa pong utang sa Pilipinas na dapat bayaran, na ginamit ko po sa pag-a-apply. Sabagay, may point din naman siya. So sabi ko na lang sa kanya, kasi uh, kung six months after ka ako ng ganyan, tapos maghahanap ka na, medyo mahihirapan ka, kako. Pero kausapin sa, ang sabi ko sa kanya, kausapin mo na lang yung madam mo na kung pwede, uh, tata, tumayo na lang siya, kahit nakaharap pa din sa mga aso, tumayo na lang. Tumayo na lang siya, wag na lang siya maki, ano pa nung pinggan niya doon sa may malapit sa ano sa table, 'di ba? Sabi ko, kausapin mo in a nice way, explain mo sa kanya. Kasi ang sabi daw po ng kanyang amo, eh, huwag kang mag-alala kasi mahal ang mga pagkain ng aso. So, sabi ko sa kanya, kausapin mo kako na maayos yung employer mo na kahit mamahalin pa ang kinakain ng aso, but still aso yan, animals, at ikaw ay tao. Kung hindi niya nga kaya, di ba? Kung hindi nga <laughs> kaya maki-ano nung amo niya, tapos siya pala ganun. Tapos sabi niya, ate, kinikiss po ng amo ko yung mga alaga niya, yung mga alagang aso ko. So, kiniki-, bahala siya, ah, <laughs> siyang may-ari, di ba? So, sabi ko sa kanya, maging maingat ka na lang and kung ano, kung pupwede, tumayo ka na lang, hawakan mo yung plato mo na kumakain kung ayaw mo talagang makasabay nga. Kahit naman sino, no? Hindi naman sino, kahit ako hindi ko rin naman, kahit hindi kagandahan ng ngipin ko, hindi ko naman gugustuhin nakasabay ko sa isang mesa ang aso, di ba? Kahit nga mga pusa, di ba? Alam niyo yon. So, siguro maraming nakaka-relate na ganyan na hindi sila pabor. Kasi ako hindi ako pabor sa ganyan. So, sabi ko, kausapin mo in a nice way at yung feeling mo naman ay hindi mo sila ma-offend. Explain mo kako ng maayos. Sabi nga, ate, pwede ka bang ano, mag-message ng yung sinasabi mo sa akin advice, pwede mo bang i-message sa akin? Tapos, yun na lang daw, isasaulo niya, <laughs> isasaulo niya na lang daw at sasa, ang sasa, isasaulo niya na lang at sasabihin niya sa kanyang employer. <laughs> So, wala namang problema doon. Okay lang naman. Pero sabi ko sa kanya, syempre, kailangan mas magaling sa puso. Sabi ko sa kanya, message mo ako kung anong gusto mong sabihin pa, para yung galing sa puso. And then saka mo, ano yan. Kasi, aminin naman ng lahat. Medyo may, minsan, may mga tao din na, na nahihirapan makipag-communicate. Kaya minsan, kahit marami kang gusto sabihin sa amo mo, hindi mo masabi. Kasi nga, minsan, hindi kayo nagkakaintindihan ng pagsasalita ng Ingles. O, di ba? Kaya, naiintindihan ko din naman siya. So, sabi ko naman sa kanya, walang problema. I-message mo lang ako, ita-translate ko sa English. Basta anuhin mo na lang, isaulo mo na lang. So, yun guys, kung kayo, merong anong masabi nyo dito sa medyo pasaway na employer, kawawa naman si ate girl na, na-shock sa ganyang style na pag-aalaga ng aso, comment down below lang po. And kung meron kayong gusto ding i-share na mga nangyari sa inyong mga pagiging O F W, kung ano yung mga inalagaan nyo, comment, uh, message nyo lang ako sa aking uh, sa Messenger o kaya sa WhatsApp. Sa WhatsApp, marami pong nagme-message sa WhatsApp naman sa akin. Okay naman. Kaya lang, eto po, pasensya na yung mga hindi ko agad nasa, hindi ko na, na hindi ko na nababasa yung mga comment nyo. Kasi, or nasasagot. Kasi po, may content na ako niyan. And ha, sa, yung iba kasi halos pare-parehas lang. So, yung mga sina, kina, yung mga kino-content ko, yung mga bago naman. So, yun lang po. Pero, message nyo lang ako kung ano yung mga gusto nyong sabihin. Walang problema dyan. At gagawan natin yan ng content. And as I promise, shout out sa iyo, Chris M. <laughs> Chris M. As I promise, hindi ko ipopost ang iyong mga, yung message mo sa akin. Kasi hindi ko naman talaga ipinopost lahat. Pwede na lang kung gusto nyong i-post, walang problema. Pero kasi, uh, meron kasing one time na kapag may pin-, pinost ako, pero tinanggal ko din naman yung pangalan. Pero nakalimutan ko kasing i-ano yung picture. Medyo na-foul ako doon. So, dinilit ko na lang yun. So, yun lang po. Always remember, enjoy your day para hindi nyo, enjoy lang po kayo sa work nyo <laughs> para hindi niyo maramdaman ang pagod, and always be happy and rise up. And yes, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. It's Judy Rull, and of course, ang aking page, Judy Rull one, F B page, Judy Rull one. So, yung mga nag, uh, nag-friend request po sa akin sa Judy Rull na F B, uh, personal account ko po yun. Naka, ano lang po yan, naka-private po yun kasi yung mga nandun eh, yung mga, uh, pi-, ano lang, yung mga piling tao <laughs> lang, hindi po. Gusto ko lang kasi may konting privacy din, kaya mas nagano ko dito sa page. So, Judy Rull one ang aking page. Yun lang po. Have a nice day, everyone.